Shout out sa mga ulirang ama, sa mga ama na faithful talaga, sa mga ama na responsable talaga, sa mga ama na pagkatapos magtrabaho may time pa rin, quality time para sa kanilang pamilya, sa mga ama na makadiyos, mabuting tao, walang bisyo. Naisip mo ba habang ini-enumerate ko? Uy, yung number 1, ako yun. Yung number 2, parang hindi ako yun. Hindi kita pinamimili. Kasi ang isang ama, dapat lahat ng yan meron. Kulang pa nga yan. Aanin mo ang isang ama na marangal ang trabaho pero mainitin ang ulo. Aanin mo ang isang ama na responsable nga pero pinagpalit ang nanay mo. Kung gusto mong maging ama na ipagkakapuri ng iyong pamilya, sa kahit kanino at sa kahit saan, dapat lahat ng sinabi kong iyon nasa sayo. Mahirap talaga maging isang tunay na ama. Pero the moment you commit yourself to God, magkukumahog ang Diyos na tulungan ka. Kasi ikaw yung magiging mukha niya sa iyong pamilya. Kasi kung mahal mo pamilya mo, mas mahal niya. You commit yourself to God. Ano man ang pagkukulang mo ngayon, hindi pa huli ang lahat. Ano man ang pagkukulang mo, hindi pa huli ang lahat.